Hello guys, and welcome back to our YouTube channel. In this video, I'm gonna show you how to change the terminal paper with your uh, lotto printer. So I'm gonna show you how. Let's proceed out of video. First, push this uh, button. Yan. Then, buksan natin, bubuksan natin siya. Ito nyo, wala na siyang laman. Yan, papalitan natin. So, pasensya na guys kung medyo maingay kasi tabi to ng kalsada tong ating uh, P C S O outlet. So, yan. Ibabalik lang natin yung dating nakalagay dito. So, makikita nyo yan. So, yan. Pasensya na rin guys kung medyo maingay yung tugtog ng kapitbahay natin. So, kung makikita nyo guys, makikita nyo yung guhit ng pangalan. Dapat kita siya. Yan. Kailangan siyang i-adjust. Yan. Example ito. Kailangan magsakto siya. Yan. I-adjust natin. Then, pwede na siguro to yan. Tapos, ibababa lang natin yung, yan, ibababa lang natin siya. Yan. Siguraduhin natin na pantay siya. Yan. So, mag-try tayo mag-print. Try natin mag-print. Yan. Subukan natin guys mag-print ng isang um, papel. Try natin mag-print. And diagnostic tayo. Then, print test. Yan. So, kailangan ganyan siya. Magsakto yung pangalan niya. Yun, yun, pwedeng. Kasi pag may winning yan guys, dito nila ilalagay yung pangalan. Pwede rin dito, pero mas maganda yung signature and name. Nakaganyan siya guys. So, ganun lang. So, ganun lang siya guys, kadali. At sana nagustuhan nyo tong ating video for today. And uh, don't forget to subscribe to our YouTube channel and uh, click the notification bell. And yun lang. Uh, comment down below sa mga question nyo pa about the P C S O outlet. So, thank you for watching and God bless.